Ah, puro mga butite. Ano? Puro mga maliliit na butite. Ito na yung kanina na mga kuno na huli rin natin. Mga pusit lumot. Pa rin yung pangatlong area natin. Parang ganun pa rin karami sa yung ating adobong pusit, mga katropa. Kain tayo. ten kilos mga mahigit. Magandang hapon at magandang umaga, magandang gabi sa inyong lahat mga katropa. Sa lahat ng mga katropa natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. At siyempre, andito naman tayo ngayon sa laot. Balik, balik laot naman tayo. At panibagong vlog naman natin. Dito pa rin ako nagbalik sa oh, sa napistuhan ko nung isang araw. Dito sa kuan, tapat ng Tigbaw. Medyo maliwanag pa. At shout out po sa inyong lahat mga katropa. Pa kuan na mga katropa, padilim na. Yan o, may nag papatakbo pa rin na laya. Medyo hapon na siguro umalis kaya papatakbo pa rin sila. Antay-antay na lang tayo na magkuan, dilim-dilim para makapagpailaw tayo.
At ayan po mga idol, ay bago po tayo mag-arya ng lambat, siyempre ilatag po muna natin yung lambat para mga kalipas ng mga ilang oras, pwede na tayo mag-arya. Yun. At siyempre, i-shoutout po muna natin yung ating mga uh, patuloy na nanonood ng ating mga video. Yun. Shoutout po kay Roger Lim ng J M Cavite at Danilo Adalin at Prince Adalin. Shoutout po. At shoutout din po kay Jaime Dulay from Bulan, Sorsogon. Ayun, shoutout po mga idol.
At yan na po mga idol, nalatag na po natin yung lambat. At siyempre, itali natin yung lambat. Kastar natin para uh, bumuklad siya masyado. Ayan mga idol.
Kalatag na yung lambat natin. Antay-antay na lang tayo ng oh, mag alas otso. Yan, alas siyete treinta y siyete na. Tamang-tama alas otso, arya tayo. Para maka luto na rin tayo ng pangulam. Yan na pala yung ano, buwan. May lati na naman. Yan. Yan o mga katropa, may pusit lumot. Yan pang isa oh. Medyo malalim. Ah, yun, sumal. <laughs> Pumailalim palalo. Yan, paibabaw ka, paibabaw. Ah! <laughs> Hindi natin nakuha. Isang kamay lang yung gamit natin. Dahil nakahawak yung isa na sa cellphone. Camera. Hindi natin nakuha. <laughs> Gila, baka makuha naman natin yan mamaya pag area natin. Sana pumailalim na lang. Subukan na natin mag-area para ko na, magutom na rin.
Yan o. Tamang-tama na. Oras natin ay di maklaro, di makita. Up. Yun, mag-alas otso na pala ho. Alas siyete singkwenta y singko na. Puro mga butite. Yan o. Puro mga maliliit na butite. Ito na yung kanina na mga kuno na huli rin natin. Mga pusit lumot. Yun. Okay naman dahil mayroong pusit naman. Nasa isang kilo rin siguro yung pusit. Marami lang kaso mga sabay na kuan. Maliliit na butite. Ha, isang piraso. <laughs> Yung pang pang-ulam natin ay isang piraso na oh. Adobo na lang tayo. Adobo na lang tayo ng pusit. Hmm. Tama na yan. Yan lang muna. Yung ating pusit. Adobo. Ayaw pang lumitaw. <laughs> Ito na yung ating adobong pusit, mga katropa. Oh. Kain tayo. Yung ating kanin no, linanggam na. <laughs> Kain tayo. Yo. Kain. Oh. Kain tayo.
Medyo dumami-dami na sa pangalawang area natin. Dito pa rin yung mga pusit lumot. Pero mas madami yung kanina sa ilalim. Hindi nakuha lahat. Nasa kalahati lang yung nakuha natin. Hindi siguro pumagitna yung mga pusit lumot. Ayos na rin. Ganda na to. Yun. Oh. Um, nangingitim yung ano sa tinta ng pusit lumot. Ito rin yung mga ano, maliliit na butete. Hindi nawawala. Maliliit na butete. Mahina yung pangisdain dito. Mga butete yung nandito. Ayun. Napusuwakan. Napusuwakan pa ako ng kuan. Ah, buti kuan lang, tubig lang. Pusit lumot siguro yung pumuswak sa kuan ko, mukha. Buti hindi tinta. Oh, maliliit na butete.
Ayos pa rin yung pangatlong area natin. Parang ganun pa rin karami sa kanina sa pangalawang area natin. Dito pa rin yung kuno, yung pusit lumot. Sumasabay pa rin. Hindi pa rin nawawala. Pang-apat na area natin to mga katropa. Okay pa naman. Dito pa naman yung pusit. Oh. Ayos pa rin, oh. Hmm. Huh. Tibay kumapit yung pusit. Oh. Yung isda natin, oh. Yan pa lang. Ilang piraso lang yung huli natin na isda. Mahina yung pangisdain dito. Ayos na rin. Oh.
Maglalatag pa tayo ng isang latag pa. Area pa tayo ng isang area pa. Naglatag ulit tayo mga katropa. Yun o. Para mamaya sa pang-umagang area na yung pusit natin, no. At ito yung sa pang-apat natin area ho. Nasa tatlong kilo pa siguro naman. Area pa tayo ng isa pang area ba, para kuwan na lang. Ah, baka madurdagdagan na lang yung huli natin. Yung ibang mga kuwan ho, laya ay nagsiuwian na. Dito ho, kuwan na, palhag na dito. Nagsiuwian na yung iba. Okay pa naman yung last natin area. Kadurdagdag na sa ating huli. Oh.
Hmm. Mga isang kilot kalahati siguro pa. Pero dagdag na lang talaga. Ayos na. Oh. Ang isda natin ay kuwan yan lang. Mula umpisa hanggang umaga, yun lang ang huli nating isda. Ito, nadurudagdagan. Tamang-tama lang makapaksiw. At ito naman oh, mga pambilad. Mga tabagak. At andito marami sa lambat. Yan. Kinubuwas-was pa. Pauwi na tayo dahil kuwan na ho. Yan, umaga na. Thank you Lord sa umagang blessing. Pauwi na tayo mga katropa. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang umaga sa lahat. Yung pa natin. Dahil tabagak.
Yan na si sundo natin si Boy Kain. Yun. At ito yung huli nating lahat na pusit. Siguro nasa ten kilos man lahat mahigit. Ayos na. Bagan <laughs> may pan-emperador naman siya Frames. A- atab ka pa man tumurog kagahapon, Loy. Oh. Sa ko ano? Oh. Yeah. Hmm. No. Be, be, be. Hmm. Di sa ko ano. Hmm.
Tinangisan.
Ano no?
Grabe tinangisan ni Cesar.
Sano?
Kagabi.
Kay.
Mga itlog lagi po sa subad kay pag pinanginatari.